So, good morning mga katodz. Andito po tayo sa Shell Gas Station sa Kapitolyo, Batangas City. At meron pong malapit na breakfast ride ang Batangas Moto Club. So, dahil malapit lang si Doming ating gamit. At kami ngayon ay mga 18 yata. Tapos may dadating pa dun sa venue. Umulan kanina, edi medyo wet. What? Wet ang road. Tayo na. Alagaan natin sa punas ang ating camera dahil siya ay wet. <laughs> Ang ating po nga palang tungo ngayon ay sa Bistro Marinero. Ito po ay sa Palyocan at pag-aari ng ating kasamahan sa BMC na si Miss Maricel at si Sir Efren Balmes. Ginawa po natin to to show support sa mga business ng ating mga kasama, ano. Kahit tayo ay may hangover, ay tayo mag-vlog para ma-plug naman natin ang kainan ni na ma'am. Dito na tayo dadaan sa Bridge of Progress na tinatawag nila. Good naman ang aming attendance, almost 20 kami. Mga 19 siguro. So tayo ay hindi na gumamit ng segunda, no? Dahil napakalapit naman. Yun, no? Si Sir. Malapit na po tayo. We are fast approaching Bistro Marinero, no? Yun, no? Merong yun, si Duming. Yeah. Yun, no? Sumugod. Ang mga gusto magsisig. Yun, no? Jeffrey Villostas. Yes. Hangover. Masama ang hangover. Hindi swabe.
Oh, so dito po tayo mga katodz sa Bistro Marinero at marami po silang alak doon sa taas. Yun. At tayo chichibog muna. May taas pala yan, oh. Gagara. Meron silang second floor. Ayun na, at mga flag sa taas. Yan yata yung mga flag ng pinupuntahan ni Sir Efren. So, kain muna tayo at balik tayo mamaya na. Sabi ko, nakikita ko pera ka agad. Ingat, men. Sunod ulit. Salamat, ma'am. Sunod uli. <laughs> Sige po. Bye-bye. Ingat. Ingat, sir. Bye-bye. Thank you. Pwede, pwede. Pagbalik ko. Pwede, pwede. So, tapos na tayo mag-breakfast dito sa Bistro Marinero na mga katods. Ito po ang bagong sisigan dito at tayo po ay imbitado lahat. Bye-bye, sir. Bye-bye po.
Bibili po kayo sandwich, sir?
Yeah, sige. Ingat, sir. Welcome po kayong pumunta dito upang kumain, uminom. So, 8 a.m. to 2 a.m. siya open. Ano. Again, ito po yung pagmamayari ng aming ka-BMC, ang Balmes sa Mr. and Mrs. Balmes. Sir, salamat ha. Ingat kayo.
Thank you, thank you, thank you.
Lakas pa ng hangover ko. Sobrang sama. Ang sama. Kaliwa tayo, kaliwa. Kasha. Ha? So, tayo uwi na mga katods, ano? Again, maraming maraming salamat sa Batangas Moto Club, ano? At kay Ma'am Maricel sa Bistro Marinero sa invite at sa successful na Sunday official ride mga katods.
At umaambon. Siyempre, maraming salamat din sa inyo mga katods, ano? Na walang sawang sumusuporta at nanonood ng ating mga video. May kwenta man po ito o wala. And again mga katods, ito po ang inyong Batanggenyong VJ, LaVeeJ Moto. Signing out. Babush! At happy Sunday sa inyo mga katods!